Alas 5. Alas 4 sana kami ay kaso
Ano ba yan, ma...
3 oras, biyahe nyo, papunta rito.
Si Jello Mags dumaan po dito
5 o'clock.
Hindi, mabilis.
sa ano.
Oh.
Mabilis.
Pinalipat-lipat yata ni Jero.
Ang Santa, ang ano, ang Calagua, ano ba yun?
Pid na, kumain ka na.
Ano ba yung i-stop overan dyan?
Doon sa Tabugon.
Hindi, yung bago dumating ng Tabugon.
Doon sa
Ano yun, Calaguas ba yan?
Calaguas.
Hindi, hindi. Hindi Calaguas yun.
Oo.
Yan na nakita namin kaya sabi na, stop muna tayo dito.
Kayo kayo!
Hindi, kuya, kami lang kuya.
Sabi ko, kapag pumupunta ako Manila, bakit hindi ko madadaanan ito? Alam ko naman yung area. Yung pala, doon kami sa dumadaan sa kabila.
Ah, doon kayo sa Tabugon dumadaan.
Tabugon, doon sa kabila.
Di sa shortcut na yun, yung bypass.
Oo. Oo.
Ang labas yun noon, dyan na oh.
Oo. Kaya sabi ko, dito nga tayo dadaan sa Gumaca na. Dadaan tayo sa kabila. Meron kuya.
Parang bypass. Yung bypass. Ang labas doon na sa may papunta ro sa unahan.
Hmm.
Wala ba daan dyan?
Meron doon kuya, doon kami dumadaan. Ha? Meron doon, doon sa may...
Shortcut ni Juan TV Vlogger eh.
Oo.
Doon nag-shortcut si Juan.
Oo.
Kuya Mil, di ba doon ang Catanauan?
Oo.
Pwede papunta Makalilong?
Oo, doon. Makalilong.
Lisot, lusot.
Di ba may mga rotonda yan?
Oo.
Oo.
Baka pagdating doon dapat kakaliwa ka para doon ang labas mo.
Sulpot din dito sa
Sa may Gumaca na, doon sa may
dito sa Gumaca rin, ang sulpot mo.
Yung doon sa may yung LTO.
Oo. Kasi dadaanan din namin. Kaso hindi namin nadadaanan ito eh. Sabi ko.
Oo nga eh. Kaya sabi niya, punta tayo sa
In-order ko yan kay Ated na.
Maganda yung jacket eh. Ang tela kasi. Magandang ano nito, kwadrado na. Kasi ito, kay Kalingap Rab ito. Kay Kuya Val. O, di ba? Kompleto.
Ang dami kong dala na sticker. Nagpa-print ako ay. Sticker ni Kuya sa kasi Kalingap Rab.
Saan? Asan na?
Andun.
Sticker nila? Pahingi! Bigyan mo kami. Naubos na yung sticker ni Kuya eh. Kuya, bigyan mo kami ng ganun oh.
Pati si Kuya.
Naubos yun, ang dami eh.
Ang dami sa kanya. Sabi ko
Uy, isa lang. Marami. Ano ba yan?
Dapat isa-isa lang.
Hindi kasi, ibigay kasi namin yan sa sombrero namin.
O, kay Kuya. Meron kay Kuya? O, kay Kuya.
Eh, bago to kay mukha ni Kuya dito. Matanda na to dito.
Saan?
Dito.
Pambihira ka naman.
Matanda Kuya oh.
Kuya, oh, pinalaglagan ni ano, Mara-Mara.
Ang dami kong pina-print na
Matanda. <laughs>
Iba yan eh, di ba dapat yung may kalingap?
Ayun oh. Sa likod yun oh, yun.
Hindi masisira yan.
Ito yun, oh.
Yan ka dapat. Tisoy si Kuya dyan.
Pati ito piraso.
Pero pagtitigan mo ng maigi yan, para na si Kuya Awi. <laughs>
Ganyan talagang ano niyan, ganyan talagang mukha niyan. O, ito ang gwapo.
Hindi na yan?
Oo, kada namin nakuha kay ano yun, kay Kalingap.
Yan, hindi nagpe-fade yan.
Ayan, napipid yun, oh.
Hindi nagpe-fade mga ito.
Uy, magkano to ang order nyo is about isa nito?
Per bundle yan.
O, magkano lahat?
Nasa 550 ang
Nung nakaraan kasi hindi namin mahanap.
Ilang piraso?
95, 95, 95, 95, 190.
Ilang piraso?
190.
190. Tapos, mahal.
550. Pero kung na yan, yung original yan, hindi nagkukupas yan.
Ay, hindi siya nababasa sa ano din.
Oo. Pag matagalan na yun, tignan mo yung nasa motor ko, hindi matagal na yun yung kay Kuya Bal sa kayan, kay Kalingap Rab.
Oh.
Hindi nagkukupas yan.
Akala namin kasama kayo, Day. Hindi pala kayo.
Kuya Bal, sa Makalilong Kuya Bal, kilala ka doon.
Sila ano, sila Kalingap Rab.
Doon sa may ano.
Hindi,
Humabol sila.
nandun ako sa live, gumaka sila ng
Yung bang ano, yung bang pareho sa sitwasyon ni Lasmin.
Sa ano yun? Saan ba yun?
Kilala ka doon, Kuya.
sa Gumaus.
Gumaos. Yung kung saan tayo nagdati ni Ipon dati.
Ah, sa Jemel.
Kay Nika.
Kala Jemel.
Pero umuwi rin kami kagabi, te. Naiwan sila doon.
Naghabol din sila, Pao?
Si la JJ sa kasi kuang baka humabol sila kasi nandun si JJ sa kasi Lolo ay baka humabol sila ate.
Kakay?
Kasi alas 9 kami umalis doon ay nung kagabi.
Alas 10 chapter 5, papunta kami dyan, kuya. Sabi ni Raji, bilisan nyo na.
Papunta daw sila dito kuya, ate. Si Raji?
Hindi, kagabi.
Ay doon.
Oo.
Jilo,
Jello!
Hindi na kumain.
kumain kayo ng pansit.
Ay, hindi.
May tinapay, oh.
Jello! Jello! <laughs> Tingin-tingin na.
Bakit naman Jello?
Hindi pa tapos na yung kumain.
G-E-L-O. Jello.
Malilito yan. Akala niya siya ang tinatawag, ikaw pala.
Gelo, Jello. Ano, tinitignan mo yung mga tao ah. Ano? Ano?
<laughs> Papa, come to Papa.
Ano?
Dapat may diaper. May diaper ba kang ganyan?
Come to Papa.
Hindi, nakalimutan niya bumili ate.
Hindi naman maiiyan eh.
Ay, nagaganon siya. Pag napaihi.
Oo. Pag nakakulong yan, hindi yan mag-ano.
Ano?
Kita mo kanina, muntik na si Ate Carla maiihi yan. Umihi na eh. <laughs>
Nahihiya yan kasi kapag
Naiihi siya kanina.
ano na ko? Yellow.
Ang pangit na niya, oh.
Kawawa rin kasi pag-iiwanan mo, walang mag-aalaga.
Oo. Walang mag-alaga ate.
Kaya lang, abala man yan sa lakad niyo pag mapunta ka sa ano.
Oo.
Sa, hindi ka makapasok sa mall.
Pwede sa mall.
Ah, wala kang ano, diaper.
Kaso lagyan mo ng diaper.
Pwede dito sa bus, pero mag-diaper lang siya.
Diaper talaga pwede.
Mabuti focus lang kayo sa inyo sa
Wala na.
Pati yung pusa nandun, dala namin. Pusa namin. <laughs> Nandun. Ang laki-laki niya. Galing kina Casey yun.
Hinahabili lang yun sa ano, kapitbahay.
Kapag pinapakain ni Mrs. ng kanin, sabi ko, wag mo pakainin ng kanin. Yung pagkain lang nila. <laughs>
Pwede haluan, napayat pag ano,
Kaya nga,
pag purong ano.
Cat food.
kita mo kinasing. Matabang kasi nga kumakain ng kanin yun.
Pusa ay kakaya, ay kaya pawpaway, kaya purong ano.
Bakit naglakad yan?
Oo.
Pambihira, pinalakad mo, ang dugyot na.
Oo nga, ang dumi na niya.
Hmm?
Dala niya.
Walang mapag-iwanan eh.
Kapatid yung kay Pure Health. Bumili si Pure Health ng dalawa.
Na, pag-iiwan nyo yan, iiyak yan.
Bigyan niya si Edu.
Iyak nga.
Si Mikay, pag yung ano.
Oo, tatlo kay Edo, te.
Hindi mo pwede iwanan yan, mamamatay yan.
Yung gano'n. Aso ni Mika.
Ano, Jilmag.
Sa bag siya,
Kasi
Binenta niya.
ibigay sa bag.
mamimiss niya kayo, eh. Hindi kakain yan.
Kaya nga, ganun,
Meron dun sa amin, oh. Iniwanan siya na ng amo niya, yung kumain, namatay.
ganun nga ang style niyan.
Hindi nakain.
Kaya nga, oo, kasi namiss niya yung amo niya.
Hindi kumakain ng
Yung ano sa kanya, hindi siya kakain.
Ganun.
Hanggang mamatay siya.
Marunong na yan. Yung kapag yung pinapakagat na laruan niya, tapos kapag ibato mo, ipinapakuha mo, binabalik niya.
No. Marunong na siya, marunong.
Tinitrain niya ay. Tapos kunwari paluin ko si misis ko.
Yeah.
Kunwari awayin ko. Tatakbo yan, kakahulan niya ako, kagatin ako.
Hindi niya dapat iwanan yan.
Oo, kaya nga, nakakamiss nga.
Hindi niya dapat. Mas pusa okay pa kaysa ganyan.
Yellow.
Kung kaya naman biyahe pabalik, hindi ba?
Hi. Yellow, nanong.
Eh, sa bato, malayo na, no?
Yellow, nanong.
Kaya niyan, gustong-gusto nga nila yung ganyan biyahe.
Nasanay na rin kasi ito sa biyahe rin.
Oo, may aso din kaming ganyan.
Yung pusa namin ang mailap sa tao. Ayaw niya. <laughs> Pagkakita ng tao, takbo na kagad.
Gustong-gusto niyan biyahe.
Pangasinan, kuya. Sa 27, 28, eh, kasal ng pamangkin namin.
Jila!
Iwan ka na dito sa Latin Park.
Jila!
Samahan mo si Mara-Mara dito.
Iiyak yan.
Mag-scout ka na muna dito.
Iiyak yan.
Iniiyak, gusto may pagkain na.
Hindi, iiyak yan.
Follow the leader na lang.
Nahanap niya yung tao niya na ano.
Ang spoiled niyan na ba? Alam mo kapag ang gagawin niya kapag iniiwan namin sa bahay, kasi iniiwanan naman namin, may tubig. Kapag natatay na talaga, sa CR sila tumatay sa umiiyak.
Siya lang mag-isa doon?
Dalawa sila yung pusa namin.
Ah, wala nang problema yun kasi ano man, dahil asahan talaga niya na may uuwi talaga kayo. Eh kung ilan araw kayo hindi uwi, hindi iiyak yan. Oo, mamimiss kayo niyan.
Tapos kapag kung minsan hindi kakain yan, pag uwi namin saka lang kakain.
Kaya nga, paano nakaiwan niyo sa iba? Hindi na talaga kakain yan.
Gustong iwan eh.
Iwan niya Bilang mo ng beer.
Sa akin,
<laughs>
Kinain mo sa kanya, lasing yan. Tahimik yan.
Dala kang damit?
Yung baso natin.
May dala kang damit?
Andun na, yung baso doon na ano, paper.
Hindi, yung ano niya.
Ay, yung ating pagkain.
Oh, yung thermos! Mang thermos, yung mga pagkain nyo.
Termos pa, meron doon.
Ayan na, ikarga na, ikarga. Ha? Ha?
Hindi, hindi yan.
May tubig na doon. Bitbitin nyo na lang yung mga thermos.
Andun na po yung tubig.
Bibit ba ka na
Wala, walang laman yan.
Ang hingi na lang ng tubig, ang dami.
Doon na lang, mag-init na lang kayo doon. Manghingi na lang kayo doon pagkape.
Ating sama sa kanila doon pag tayo.
Uy, magdala, Lydia, Lydia, magdala na lang kayo ng thermos. Magpainit kayo doon sa kapitbahay. Yan, para tama nga ako.
May tama ka dyan.
Akin yan.
Gagamitin mo?
Mara,
Hindi, baka mawala, baka malimutan ko.
dadala ko ng akin pa.
Dalhin niyo yan. Dalhin niyo na lang yan. Manghingi kayo sa kapit doon. Kung sinong, ano, manghingi ng mainit.
Natin sa thermos, Kuya Ken. Tapos manghingi.
Oo, para manghingi na lang kayo ng mainit.
Kilala ko kilala ka doon, Kuya Ken.
Hindi, bitbitin mo yung ano, takuri.
Ito na lang po yung dala natin.
Saan makikisaksak tayo?
Wag, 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 mga nakakahiya yung kuryente. Ito na lang, oh. Ito na lang.
Mara,
Bitbitin niyo yan.
Mayroon kaming dala, binaba.
Asa na ba? Dito yung isa eh. Kita ko. Ayan oh, oh.
Kuya Ken, dadalhin mo yun. Lutuan.
Yung shilling?
Ay, upo na lang.
Yun na lang.
Ayun pala eh.
Yun ang malaking takuri. Ay, yan na, okay na yan.
Hindi, hindi kasya yan.
Ito na. Ay, ano malaki.
Oo, yun hindi kasya yan.
Ayaw kong dalhin ito, paano ko baka mabasa.
Minsan kasi yung utak natin natutulog, hindi ginagamit.
Oo nga, mga tulog. Buti na lang may Mara. Gising ang utak.
Pansit bit. Uy, magkuha kayo ng pansit ba?
Hindi, okay lang.
Bitbitin na natin, baka mapanis sa
Bigas, baka magkulang. O, magdala na kayo lahat.
Plato ka lang?
Hindi ako sama kasi maglilinis ako dito tapos ipon pa ako ng tubig. May hinintay pa akong order, hindi ko alam kung kailan. Nahirap ang tubig, hindi na matulo ay. Bihira na ang tubig ano dito. Tapos yung iba, naliligo na lang sa balon. Ayaw ko maligo dyan sa balon, mabaho man ang tubig. Uy, diyan.
Malamig yan.
Malamig nga, pero ang amoy. Parang,
Ah, sige, Jay, ingat.
ang amoy, parang,
Tapos na?
Thank you. Thank you.
Tara na, alis na tayo.
Alis na kayo? Ba, yun lang.
Oo.
Uwi na kami. Eh, alis na kami.
Salamat, ah.
Kita-kita tayo next month.
Next month, uwi ako Mindanao eh.
Ay, uwi ka? Pero bakasyon.
Uwi muna ako kasi isang taon ako hindi nakauwi ay.
Ah, oh, sige. Kailan ka uwi?
Paalam ako kay kuya.
Ah, sige, ingat.
Ayan guys, papunta na sila, paalis na sila. Baka kulang pa yung kape yan. Ay, ako na lang magsulo dito, kaya maglilinis ako. Ako'y maglilinis. Lydia, yung tubig mo! Yan oh. Baka may naiwan pa. Sila ay alis, ako'y mag-stay lang kasi maglilinis ako dito. Ang dami. Grabe ang ano. Buti pa yung si <laughs> Si tatay, oh, sumasama niya yung aso niya, oh.
Alis ako yung bag ko naiwan.
Aso niya, oh. Oh! Jilo, bye-bye! Jilo, bye-bye! Bye-bye, Jilo! <laughs> Kasama ni Jilo Mags yung aso nila. Pangalan din Jilo. Jilo, Jilo. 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 Ay, Jilo! Bye-bye! Eh. Bye-bye, Jilo! Pupunta pa sila ata ng bayan, oh. Ba't pupunta sila ng bayan? La, kilala ka nun, Jilo. Jilo Mags. Kilala ka ata nung pasahero ng motor. Yung pasahero. Parang kilala ka nung pasahero ng motor ba? <laughs> Oh, oh. Yan na, dumi na. Hindi, pupunta ng Lupis yan. May bahay sila doon, ano, gawa, paggawa ng bahay. Oo. Ako yung nagpaiwan dahil oh, maglilinis ako dito. Mag-imbak din ako ng tubig. Yung tub ninyo, ginamit nyo? Yung malaking tub nyo? May laman yan. At tinambakan nyo tubig? Nagkulang kami sa tubig, ano dito. Meron nga tulo, paunti-unti. Paunti-unti ang tulo nga. Tama nga. Oo nga, bahala sila. Huwag ka maingay. <laughs> Hindi sila, diyan sila sa ano din. Kaya nga. Oo. Wala nakapag-isip. <laughs> Diyan sila sa balon naliligo. Oo, mga ilang araw pa sa dito. Walang tulo dito kaya. Kaya kami nag-ano,
Kaya pag ginamit nyo na to, wala na talaga.
Oo, nag-aabang kami ng ano, wag nang anuhin nga yan kasi pag nagsahod kami diyan, wala kaming tubig.
Mas maganda naman, dyan na kayo maghakot. May maliit kang timba. O, sandali.
Ay hirap kaya akyat baba sa taas.
Exercise.
Sakit na tuhod ko.
Kaya dyan sila lahat kasi magligo.
Bahala sila. Oh. Ay, ayan. Nakapagwalis na naman ako dyan. Tapos may kumain ng mangga, tinapon na naman yan. No. Okay, ako'y maglilinis. Aray ko, maglilinis na ako. Shout out sa lahat na nandyan, ating mga viewers. Thank you all guys sa suporta ng aming mga channel. Nagtataka kayo bakit ako hindi sumama dahil ay kasi pag sumama walang maiwan. Ay madatnan namin dito ay marumi pa din. Kailangan malinis, mag-ipon ng tubig. Mag-ipon tayo ng tubig.
Kasi hirap talaga pag ano, kulang pala. Kulang talaga sa ano. Mahirap. So, okay, shout out sa lahat ha. Shout out. Bye bye guys. Thank you so much. O ano pala. Yung mga ating mga kasamahan dito ha, wag niyo kalimutan. Si Ambassador J. Murillo, ka Deputy Kalingap Lydia, si Bilionis Mix Vlog, of course myself, and kay Kula, sila din Kuya Val Santos Matubang. Ano, subscribe niyo mga sisikoy, yung mga friend-friend ko dyan. Subscribe my channel Kuya Val, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab. Yan. Ito yung kay ano, galing po to kay Jello Mags. Nanghingi kami. Kalingap Rab, Kalingap Rab, ano Kuya Val Santos. Val Santos Matubang. Ayan. Galing po to kay Jello Mags, nanghingi kami. Kasi ididikit namin yan sa aming mga ano. Sige, bye. Bye-bye guys. Kay mag-start na ako maglilinis. Bye.